Mayor Niña Jose Quiambao rumesbak sa mga nambastos sa kanya ng mga kabataan. Hindi nagsawalang kibo si Niña Jose Quiambao, ang mayor ng Bayambang, Pangasinan, sa mga umano'y pagpapahiya sa kanya ng ilang kabataan sa kanilang lugar. Mainit ang mga salita ng dating housemate ng Pinoy Big Brother Teen Edition 1 laban sa mga kabataang nagbibiro ukol sa kanyang pagkatao. Sa kabila ng panglalait sa kanyang edukasyon, tinukso pa siyang engot ng mga ito. Si Niña ay hindi nagpatinag at sumagot sa mga kabataan sa comment section. Ipinakita ni Niña ang mga screenshot ng kanilang diskusyon sa Facebook. Matutukoy na ang kontrobersya ay may kinalaman sa hindi pagsuspindi ni Niña ng klase sa mga paaralan kahit maulan. Komento pa ng netizen na estudyante, nung maulan may pasok, tapos hanggang ngayon meron pa din. Nag-grade 2 ka ba, Mayor? Sinagot naman ito ni Niña at sinabi rito na sa katunayan ay kumuha siya ng master's degree. Sinabihan niya rin ito ng "You lack respect, boy." Sa iba pang screenshot na ibinahagi ni Niña, tinawag pa siya ng isang estudyante na engot. Kalakip sa mga screenshot ay ang mahabang post ni Niña. Sinabi niya na mahalaga na ituro sa mga kabataan ngayon ang good manners and right conduct o GMRC. Ayon sa kanya, marami sa mga ito ang nagpapakita ng kakulangan sa disiplina at paggalang. Patutsada pa ni Niña na masyadong feeling entitled ang mga ito at dapat matutunan ng mga ito kung paano gumalang sa ibang tao. Humingi rin ng dispensa si Niña kung parang mayabang na ang dating niya at ipinost pa niya ang mga naturang screenshots. Ngunit ito ay isang bagay na sigurado siyang nakukuha ng karamihan sa mga public officials sa pang-araw-araw at hindi niya matatanggap na bastusin lang siya ng mga ito. Nagbabala pa siya sa mga naturang estudyante na hahanapin niya ang mga ito at kakausapin ang kani-kanilang mga magulang ng harap-harapan. Sinabi rin ni Niña na sana ay magsilbi itong aral sa sinumang umaatake sa kanya at nagdidegrade dahil ipopost niya ang mga profiles nito. Wala rin daw siyang pakialam sa kahit anumang cyberbullying case. Sinabi niya na walang sino man ang may karapatan na mang-insulto sa mga opisyal ng gobyerno na gaya niya na tapat na naglilingkod. At kung meron man daw ayaw sa kanyang mga post ay umalis sa Facebook page niya. At ito lang September 4, 2023, nagbigay ng update si Niña sa kanyang official Facebook page at sinabi niya na nakausap na raw niya ang isa sa mga estudyante at ang guardian nito at humingi na ito ng paumanhin sa kanya. Klinaro rin niya na hindi siya galit dahil lang sa mayor siya at pinagsalitaan siya ng masama. Nagalit daw siya dahil karamihan sa mga kabataan ngayon ay hindi alam ang kahulugan ng paggalang. Kahit na nagpadala siya ng private message sa mga estudyante, naisipan niyang ibahagi ito sa pamamagitan ng pag-post upang magbigay ng aral sa mga ito. Kung palalampasin daw niya ito ay parang kinukonsinti niya lang din daw ang mga pag-uugali ng mga ito na baluktot. Sanay na raw siya na maraming nang babash sa kanya, pero paalala niya sa iba na bago mang bash ay siguraduhin may mga ambag ito sa lipunan, lalong-lalo na sa Bayambang.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!